Magandang buhay sa lahat, J M Fyang, nakikita na, sa loob ng bahay ni Kuya, kung gaano sila ka-soft-hearted, pagdating sa kanilang family. Grabe pala ang pinagdaanan sa buhay nina J M at Fyang. Magkaiba ang sitwasyon ng dalawa, pero yung hirap at love nila sa family ay napaka-genuine. Si J M, na isang kuya sa dalawa nitong kapatid. Samantala si Fyang, na ate naman sa nag-iisa nitong kapatid. Parehas mahalaga sa kanila ang pamilya. Si J M, na priority nitong maiahon sa hirap ang family, at si Fyang, na handang tumulong para sa kanyang pamilya, at ganun din sa mga tito at pinsan nito. Ang buhay nitong dalawa ay nakaka-inspire, na handa silang mag-provide para sa kanilang pamilya. Si Fyang na prangka at matapang, basta nasa tama siya, pero napaka-sweet nito, at caring, masarap siyang maging kaibigan. Pero madali din itong mapaiyak. Si J M na tahimik at pangiti-ngiti lang, pero lumabas ang pagka-sweet nito at maalaga nung naging malapit na sila ni Fyang sa isa't isa. Sa lahat ng P B B housemate ngayon, sila ang pinakamadaming supporters na handang tumulong para maisalba sila sa paglabas sa bahay ni Kuya.